Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, first video ata to ng 2025 ko, mga sis. And sosyalan natin for today's video, okay? Oh my gosh! Actually, tatlo lang naman yung binili ko dito sa Chanel. Pero, boom boom pow siya. Malalaman nyo kung bakit siya boom boom pow later. But if interested ka sa mga pinamili ko dito sa Chanel, then just keep on watching. Na nga mga sis, tayo ay nag-shopping. Shopping talaga. Mini haul lang naman to ng Chanel products or Chanel makeups. Kasi napadpad kami sa Rustans ni Natalia nung isang araw and napadaan ako dito and nabudol talaga ako to the highest level. Kasi majority naman talaga ng mga Chanel products na nabili ko is boom boom pow sila. As in very bugsh. Wala namang, alam mo yun, walang moment na nanghinayang ako. So, feeling ko talaga umaariba si Chanel sa kanilang makeup products. So, now, papakita ko sa inyo kung anong pinamili ko. Tatlong products lang naman to, mga sis. Kasi alam niyo na, hindi naman tayo ganun ka-maharlika or yayamanin, <laughs> okay? So, first is this one. This is their foundation, Chanel Les Beiges. Les Beiges ba pronunciation ito? Correct me if I'm wrong, ha? Alam niyo namang ganda-gandahan lang ako. Hindi magaling sa pronunciation. But this is a Healthy Glow Foundation, hydration and long wearing to. Actually, na-try ko na siya the other day para lang, alam niyo yun, meron talaga ako masabi, hindi first impression, kundi review-review talaga. So, gagamitin natin to today. This is, by the way, 4,250 pesos. Ayan, maharlika talaga siya. Tapos, bumili din ako ng kanilang, this one, yung Rogue Cocoa Balm. Ayan. This is a hydrating, beautifying tinted lip balm. And this one is 2,450 pesos. Ayan, nakita nyo, wala na kasi ginamit ko na siya kahapon lang. And bug siya. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito yung lip balm or tinted lip balm na ginamit ni Sofia Richie sa kanyang wedding. But different shade to. Kasi hindi bagay sa akin yung shade na napili niya. So, syempre, wag tayong inggitera lang. Kailangan kung ano yung babagay sa atin, <laughs> di ba? Tapos, ang last na binili ko, mga sis, is this one. This is the Sublimage Le Correcteur. Oh, pero concealer lang to, mga sis. Ang daming eme-eme, pero concealer to nung Chanel. And ito, oh my gosh, hindi ako makahinga sa presyo niya kasi hindi ko natanong na kung magkano siya. Parang kala ko, in-expect ko talaga ang pinakamahal doon sa tatlong binili ko is yung foundation. But no, ang pinakamahal pala doon sa binili ko is ito, yung kanilang concealer. And yes, 6,400 pesos po itong <laughs> concealer na to. And na-try ko na din siya. So, sasabihin ko sa inyo yung thoughts ko about this concealer later. And papakita ko din siya kung ano itsura niya pag na-apply na sa face or sa makeup mo, okay? So, ayan. This one, again, 6,400 pesos. Pero tara na, itry na natin sa mukha ko para makita nyo naman and ma-appreciate nyo yung mga products na to, okay? So, mag-start tayo dito sa foundation nila. Again, this is their Les Beige ba to? Les Beige Hydrating or Healthy Glow Foundation nila. Long wearing to, and yes, long wearing talaga siya. Papakita ko yung video dito after 6 hours yan and nainitan and everything na ako. Pero ang ganda pa rin talaga nung base ko that time. Kaya super na-amaze ako. This one has medium to buildable coverage. Ang finish niya, una na-disappoint ako. Kala ko kasi dewy-dewy talaga siya. Pero hindi. Ano pala siya, parang balat mo. As in, parang balat mo. Nandun yung demi-matte, ganon. Demi-matte siya. So, shake, shake, body, body dancer. Ang shade ko dito is B10. Tama ba? O, B10. Ayan. And meron siyang amoy. Para siyang si Dior. Sobrang, parang perfume yung scent niya. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Ayan. Naamoy ko na agad yung scent niya. Yung amoy niya talaga is parang kala mo nagpabango ka. Pero kung tatanungin ako, mas matapang yung scent ni Dior sa mga base nila compared dito kay Maring Chanel. So now, blend natin. Nung una talaga, nung sinabi sa akin na sobrang hydrating and dewy niya, in-expect ko talaga na sobrang dewy niya sa face ko. But after mo siya ma-blend out, hindi siya yung OA na dewy talaga. Ano siya, parang very natural sa skin mo. Parang balat kung balat mo lang talaga. Ayan. And by the way, shout out dun sa kay ate, dun sa nag-a-assist sa akin sa Chanel. Kasi kilala <laughs> daw niya ako, pina-follow niya ako. Nakakatuwa naman yun. Nahiya tuloy ako, bumili tuloy ako. <laughs> Pero ayan. Ayan, ang ganda niya. O, diba? Hindi siya yung OA sa glow or dewy. But makikita mo na very healthy yung base mo. And ang dali lang niyang ma-blend. Ayan. Ayan. Very perfect tong foundation na to sa mga dry skin and gusto mo ng extra glow sa iyong base. This is for you. Kasi yung isang foundation nila na full coverage doon, ano, matte talaga siya. Kaya sabi ko, ay, pass ako dyan kasi dry skin ako. And syempre, kapag sumusyonda ka na, nagkakaroon ka na ng lines and mas may texture na yung skin mo. So, iiwas ka talaga sa mga super matte na base or makeup. So, ayan.
So, this is yung merong foundation. And ito yung wala. Diba? Ang ganda. Parang ganda-gandahan, yayamanin lang ang base mo. O, diba? So, this one, super pass na pass sa akin to. Very bug sa akin tong foundation na to. Karelyebo na nito yung ano, yung Giorgio Armani ko. Kasi ang ganda niya eh. Ayan. Pero mga sis, kung sensitive ka sa scent ng base or ng makeup, magpass ka dito kasi amoy na amoy mo talaga yung scent niya. I mean, hindi siya mabaho, pero kung sensitive ka sa may scent, you need to pass kasi amoy na amoy mo talaga siya malala. Mawawala naman din yung amoy niya after mga ilang minutes. But habang ina-apply mo siya right now, maaamoy mo talaga siya ng malala. But alam mo yun, pag nakikita nyo dyan sa camera and also dito in person ako, sobrang ganda ng base, as in. Walang eme. Ayan, ganyan siya. O, diba? Purple. So again, pakita ko lang malapitan siya. Ganyan siya. Super nice. Now, dito tayo mag-assess sa nakakalokang concealer. This is their Sublimage Concealer. Meron silang foundation din ito, parang nasa 9,000 pesos. Tapos may kasama siyang brush. Pero nagpass ako doon kasi ang finish lang niya is parang nasa sheer to light daw. Meron na kasi ako nito. So parang yun na din yun. Parang feeling ko same-same siya. So mas bet ko yung may coverage na foundation. Kaya ito yung kinuha ko. But for the concealer, ito, maganda din daw yung coverage nito. Ang nagpamahal daw dito, mga sis, is may skincare benefit siya. <laughs> Pero again, 6,400. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, mga sis, hindi nyo kailangan yung ganitong concealer kahit maganda siya. Kasi ayan, sinasabi ko na sa inyo, maganda siya. Amazing yung effect niya, yung finish niya. But for 6,400 pesos, it's a big no-no. Nagulat na lang din ako na yung pala yung presyo ng binili ko. Pero at least, di ba, na-try natin and napakita ko sa inyo. So, if may budget-budget kayo, di ba, you can buy it. But if hindi kayo nagko-collect ng luxury makeup and alam mo yun, hindi naman kayo, hindi nyo gusto, hindi nyo bet bumili ng mga gantong concealer na gantong kamahal, pass talaga to the highest level. So, ganyan siya. Okay? Pero, mukha siyang messy kung wala ka nung spatula nila. So, may spatula, tas may concealer brush pa para daw <laughs> masulit yung 6,400, mga sis. Pero, syempre, hindi ko dudut-dutin muna yung nandun sa pot. Yung nandito. Syempre, mga sis, saidin natin to the highest level. Ang shade ko dito is, ano shade ko dito? 10. 10 yung shade ko dito. So, ayan.
Pakita ko lang sa inyo one side muna. Grabe yung pimple ko dito. Ayan, ganyan muna ipapakita ko sa inyo. Okay? Tapos, papakita ko sa inyo itong brush. Itong <laughs> brush na to. Yung concealer brush nila parang mga 1.5 na yung worth nito doon sa 6.4. <laughs> Nakakaloka. So, ayan. Okay naman yung brush ha, in fairness. Dapat lang kasi ang maharlika niya. Nung una kala ko talaga tong 10, sobrang puti niya sa akin. Pero mamaya tignan niyo mga sis, parang siyang nagtatransform. Biglang, parang boogs, okay na okay pala siya. Ayun, pag blend out na siya, diba? Ayan, parang dami palang nalagay. Pero nakikita niyo yung parang may radiance and ano na siya, glowy effect talaga. Nabibitin ako dito sa brush nila. Pero gamitin natin. Sayang tong brush eh. Ayan. Yung coverage na to is malala din naman. Pero as you can see, yung glow na nabibigay niya is boom boom pow. And yung glow niya is yung healthy glow, hindi yung mantika glow. Gets? Yan siya, oh. Kaya na-amaze talaga ako nung na-blend ko siya. And in fairness, nung tumagal din siya sa face ko, yung video ng foundation kanina, yun din yung concealer ko that time eh. Diba? Okay pa rin. So, sabi ni Chanel, mahal ako pero umaariba ako. Ganon. <laughs> Ayan. Once na blend out mo na, ang ganda. Diba? Nakikita niyo yung difference? <laughs> Ito yung meron, ito yung wala. Amazables yung concealer, pero maharlika siya. Ayan. Perfect, diba? So, lagay na tayo sa kabila. Lagi kong gagawin din na tong concealer na to eh. Para masulit natin, diba? Kaysa ma-expire siya. Malamang lagi niyo makikita sa akin tong concealer na to. Kasi ang ganda din niya, oh. Ayun, oh. Kala mo lang maputi siya at first. Once na blend out mo na, okay siya. Meron nga din daw silang bagong blush. Para siyang yung Glow Play ni MAC. Or yung parang kay La Arcadia. Yung parang mochi blush. Meron silang ganun. Bibili sana ako kaso ang OA na nung total ko. Next time, okay?
So, ayan. Aminin nyo, maganda siya. Pero aminin din natin na napakamahal niya. Na hindi siya, <laughs> alam mo yun, kahit sabi mong worth it, hindi worth it. Dahil ang mahal niya talaga to the highest level. So, ayan. Pero at least, di ba, na-experience natin, maganda siya. So, if nakakaluwag-luwag kayo at gusto niyo talagang bumili ng sobrang bonggacious na concealer, go for this one. Ang ganda niya. Lalo na kung dry skin ka and also katulad ko na medyo sumasyonda na, gantong mga formula ang kailangan natin, to be honest. Ayan. Diba? Healthy, glowy, and everything. Then, gamitin din natin tong Chanel na to. Hindi to bago mga sis, pero Chanel siya. So, gamitin na natin siya ngayon. Para fresh-freshan tayo. Sabi diba dito, under eye daw maganda. Fresh. Ayan. Ganda-gandahan. Oh, loko. Yayamanin tayo for today's video. <laughs> Okay, so carry boom boom na tayo mga sis. Last but definitely not the least na binili ko from Chanel is this one. This is their tinted lip balm. And this shade is 918 My Rose. Yung shade kasi ni Sofia Richie is very light talaga siya. As in, parang feeling ko, wala siyang makikita sa labi ko. So, mas lalong manghinayang ako pag ganun yung binili ko eh. Yung walang, hindi ko nakikita yung atake niya kahit maganda siya. So, ito yung binili ko. Ayan, medyo nakakatakot yung shade niya. But once nasa lips mo na, ang ganda niya, mga sis, I swear. So, ito yung lip balm na hindi heavy. Very lightweight lang. Pero yung atake niya, fresh-freshan talaga. As in. Kasi di ba yung ibang lip balm na mga na-release, parang ang heavy sa labi. This one, hindi. Ayan. Gaano ka-fresh, diba? Oh, ganda-gandahan ka lang dyan. Sofia Richie yan. <laughs> So, ayun siya. Very magaan lang siya sa labi, walang lagkit factor, and very moisturizing siya sa lips. So, this one, again, this is 2,450 pesos. So, this is our final look using my mini haul kay Chanel. Ayan, mga sis, in fairness, I love the foundation. Nakita nyo naman, di ba? Ayan, papakita ko ulit dito yung kanyang 6 hours wear test. Ayan, sobrang bug siya. Very perfect tong foundation na to. And yung concealer sa mga dry skin and also sa mga sumusyonda na ang balat. Perfection siya. Pero kung oily skin ka, feeling ko mag-pass ka dito sa foundation and also sa concealer na binili ko. For the tinted lip balm naman, very fresh-fresh yan. Ang ganda. And may, alam mo, may naiiwan siyang stain kahit papaano. Kaya very maganda pa rin siya after mga ilang hours. Sobrang bug siya. And again, ito mga sis is hindi nyo kailangan sa buhay nyo talaga to na parang Boom pow talaga. Kapag may extra money ka lang para bumili, mag-splurge ng makeup na mga luxury and high-end, go for gold kasi maganda naman talaga sila. And lalo na kung nagko-collect ka, sobrang perfect sa'yo itong mga products na to. But if hindi ka nagko-collect ng mga luxury and high-end, mag-pass ka talaga kasi, alam mo yun, ang daming magaganda na foundation, concealer, and lip balm na mas mura talaga. So, ayun lang mga sis. I hope nagustuhan niyo itong video na to and comment down below kung ano pang mga suggestions niyo ng beauty content, okay? For me and for us, for our community. Ayun, taray. And again, mga sis ha, may monthly giveaway ako lagi. So, punta kayo sa TikTok and also sa Instagram account ko. Dapat naka-follow kayo sa broadcast channel ko kasi every month tayo nagpapag-giveaway, okay? So, yun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. And 20,000 na tayo dito, o diba? Boogs!